Good morning, guys! Yan, lumabas muna ako ng sasakyan. Siya nga pala, sinamahan ko ngayon si Hapon na magpa-medical. Wala kaming pasok. Pero maghahanap muna tayo ng mabibila ng maiinom, guys. Dahil maghihintay pa ako ng 1 hour, isang oras pa. Kaya lumabas muna ako. Parang walang masyadong convenience store dito, guys. Hanap muna tayo ng convenience store. Ayan, kain naman kami ngayon ng tanghalian, guys. Kimchi gyudon. Yung sa kanya, ayan. <laughs> Ayan, tapos na kami, guys. Busog na naman tayo. Ayan, pauwi na kami. Pauwi na tayo, guys. Nakapagwaldas na naman kami ng pinaghirapan. Daan muna kami dito, guys. Ayan. Tingnan nyo, guys, yung mga cake ng Japan. Mahilig ang mga Hapon, guys, sa mga fruit cakes. Ayan. Kung ano yung maraming season na fruit ngayon, yun yung ginagawa nila. Karamihan makikita nyo pag bibili kayo ng cake dito sa Japan, puro halos mga fruit. Mga, ayan, mga ganyan. Mahilig sila sa mga ganyang cake. Yan. Natakam si Hapon sa matamis, guys. Kaya dumaan muna kami dito. Ang daming masasarap. Ang daming masasarap na pag, ano, matatamis.
Ayan, kunin mo. Ayan. Ito guys yung napili ko, yung sa kanya, matcha. Ayan o, masarap din. Ayan, matcha flavor. Tapos ito yung sa kanya. Wow! Ako naman caramel. Ito yung sa akin guys. Wow! Ang shrimp! Ayan. Tikman natin. Wow! Sarap! Hindi tinipid. Caramel na caramel. <laughs> Sarap! Hindi ako mahilig sa matatamis guys. Ay, mahilig pala. Pero, hindi ako mahilig kumain ng ice cream. Ganon. Tinapay lang na matatamis. Tapos konting chocolate. Pero yung ice cream hindi masyado. Tikman natin yung matcha. Sarap. Hindi siya, ay mapait. Sugoi otona no aji. Pang ano lang siya, adult talaga yung lasa niya. Mapait. May ibang matcha ice cream na hindi masyado mapait. Ito talaga lasang-lasang tea. Mapait siya. Pag okay sa mga bata na mapait, magugustuhan. Pero yung mga bata hindi mahilig sa mapait, hindi siya magugustuhan. Pang ano lang siya, pang adult. Ito talaga ang sarap. Lasang-lasang caramel. Ayan guys, steak naman tayo. Yan, tingin-tingin ko ano yung ating orderin. Ang mamahal, pero mas gusto ko to guys. Parang gusto ko to. Tapos yung kay Hapon. Ang mahal dito guys. First time namin dito. Tapos may mga set siya yan, tinapay o kaya kanin, mamimili ka. Meron din siyang set dyan ng soup and gulay. Ayan, ang order. May soup muna tayo guys. Ito yung sa akin. Ayan, kain na kami. Pauwi na, pauwi na kami. Tapos na kaming kumain. Nagpapababa kami ng kinain dahil busog na busog. Parang itong buong araw na to puro karne yung nakain namin guys. Kasi si Hapon, sabi ko nga 'di ba nagpa-medical siya. Bago magpa-medical, kailangan simula ng 9 ng gabi wala kang kain hanggang sa matapos yung medical mo. Kaya yan, bumawi siya ng kain talaga.
Kaya eto, pagkatapos namin kumain, ikot-ikot muna. Lakad. Para bumaba yung kinain. Kasi puro karne. Ang bigat sa tiyan. Ay. Ayan, nasa bahay na tayo guys. Kala ko beef yung na-order ko. Hindi pala beef yun guys. Ano lang pala siya, baboy. Kaya mura. Spare ribs ng baboy. Pero masarap din naman. Gusto ko talaga dito sa Japan guys yung ano, yung dressing nila, yung sauce nila ng steak, yung onion tsaka yung garlic sauce. Masarap siya. Hindi ko alam kung paano nila ginagawa. Sarap gayahin. Yan, magliligpit-ligpit muna ako. Tapos, pahinga na. Tapos ligo, tulog. Dahil bukas may trabaho na ulit.
Ayan guys, mamaya na ako maliligo. Ayan, may papakita ako sa inyo guys. Kanina kasi, pagkatapos ng medical ni Hapon, nagpunta kami guys sa ano, sa recycle shop. Ngayon, yung recycle shop na yun guys, ang daming mga mura. Meron ka ring mabibili doon na mga bago pa na hindi nagagamit. Tapos mabibili mo siya ng mura. Tulad nito guys. Ayan. Ayan. Ano siya guys? Uniqlo. Ayan, Uniqlo siya. Tapos, ang sale price niya ay 700 yen. Para sa akin, mahal pa rin yan. Ngayon, nakita ko siya doon, tinakpan yung presyo guys. Ayan, eto siya eh. Tinakpan yung presyo. 330 yen na lang siya. Ngayon, kung i-convert natin sa pera natin sa Pilipinas, 137 pesos lang siya. Kinonvert ko siya sa 0.40. 137 pesos na lang siya. Eh, nakita ko siya, brand new pa, may tag pa. Diba? Bakit pa ako bibili sa Uniqlo kung meron <laughs> naman ako makikita dun sa recycle shop na mura na, bago pa. Ayan o. O, diba? Hindi siya yung ganun kakapal. Pwede siya sa Pinas guys pag medyo lumamig ng konti. Ayan, meron pa siyang ganyan, diba? Ibig sabihin, and then may tag pa. Ibig sabihin, bago pa, hindi pa nagagamit. Ayan. Dark gray. S size. Para sa aking binata, guys. Ayan. Para sa aking binata. Dahil nilalamig daw siya sa aircon nilang room. Eh, pwede naman silang magganito. Yung ipapatong sa uniform nila. Kaya binibilan ko siya ng mga ganito. Payat kasi yung binata ko, guys. Kaya Bagay lang sa kanya yung ganitong kalaking ano. Tapos marami rin ako nakita dun guys na mga pabango. Grabe, ang babango nila. Mura na lang din. Tapos may mga set na bath and basta yun na yun, yung salt and bath at saka yung pang ano ng katawan, pang body wash ba. Set na siya. Meron din siyang cream. Pakita ko sa inyo guys, insert ko yung mga picture dito sa vlog. Tapos sabi ko kay Hapon, bumalik kami doon dahil may gusto akong bilhin doon. Kaya, babalik kami doon guys. Ayan, na-share ko lang sa inyo. O, diba? Ito yung mga picture nga pala guys. Pakita ko sa inyo yung mga pabango. Ayan.
Ito guys yung sinasabi kong set ng bath and salt ba yun? Tapos ito yung set naman ng panghilod tsaka bimpo para sa shower. Ito yung mga pabango guys. Yan, mabango yan. Yung favorite kong amoy. Tapos yan din, mabango rin yan. Ito din. Ayan, lahat sila guys mababango. Kaya nga masarap inegosyo sa Pilipinas. Pati yan. Gusto kong bumili ng sample tapos i-business ko sa Pinas, 'di ba?
O, ayan guys, nakita nyo na, 'di ba? Yan yung mga ano doon, mga sale doon. Tapos meron ding mga fashion na relo na magaganda rin. Nasa ano lang din, nasa 1,000. Gusto ko nga rin siyang bilhin. Masarap ba siyang bumili ng ano, ng recycle shop na mga ano, na mga ganong relo, tapos benta mo sa Pilipinas ng mura lang. Diba? Masarap siyang ano, gawing negosyo. Yun lang, na-share ko lang guys.
Sige na guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!